All the sacrifices that a mother has to do for their child, it's mind-blowing.
Talagang sagad sa dulo ang love ni Sarah Geronimo sa nanay niyang si Mommy Divine. Kahit pa nga sabihing meron pang tampo ito sa kanya, hindi niya kinalimutang mag-thank you dito nang tanggapin ang latest award niya. Isang bagay na talagang ipagkakapuri mo dahil kahit ano namang mangyari, ang nanay ay nanay at hindi pwedeng kalimutan. Dapat na rin siguro na kung ano man ang namamagitang tampo sa mag-inang Sarah at Divine, kalimutan na at huwag nang pansinin. Makikita namang masaya na si Sarah sa buhay may asawa sa piling ni Matteo Guidicelli. At bilang isang ina, iyon lang naman siguro ang wish ni Mommy Divine. Kaya naman kahit paano, very touching na inialay pa rin ni Sarah ang award sa mother niya. Patunay ito na talagang kahit minsan, hindi niya kinalimutan ang naging ambag ng mother niya sa kinalalagyan niya ngayon. Gaya rin ng hindi pwedeng kalimutan ng isang ina ang pagmamahal sa isang anak. Kaya nga, double victory sa pamilya Geronimo, patunay ng husay at galing taglay ng isang Sarah Geronimo at patunay sa pagmamahal nito sa kanyang Mommy Divine. Bongga talaga at congratulations, Sarah Geronimo.
Shout out to my mother, Mommy Divine Geronimo. You are the best. You are my hero. I love you very much. I mean, I cannot imagine myself being a mother. All the sacrifices that a mother has to do for their child, it's mind-blowing.